Dito, mga kababayan, sunod natin pag-uusapan. Sino yan, Ken? Ha? Ramon Tulfo. Ito na, mga kababayan. Ano ba yan kay Ramon Tulfo, Kent, na sinasabi mo? Ito po siya, mga kababayan. Ha? Oh, si Ramon Tulfo mismo nagsabi, mga kababayan, na kaibigan sila ni Digong. Hindi daw siya maka-BBM. Ha? Hindi din siya maka-Duterte, Sara, Polong at Baste, pero kaibigan niya si Digong. Ha? Kaibigan niya si Digong. Pero yung Digong na matanda. Pero dito sa mga anak, ayaw niya kasi mga abusado raw. Pakinggan ninyo ha, mga kababayan. Pakinggan ninyo nang marinig natin at makapagsalita. No? Itong si, tawag dito, Mon Tulfo. Oh, ito ha, pakinggan ninyo mga kababayan.
Or ugali?
Corruption, ugali na nanununtok, pero mo magtutukan mo ng kutsilyo.
Oh, ito mga kababayan.
Hindi ako PBBM, hindi rin ako Duterte. Kasi si Duterte kaibigan ko, di ba? Yung old man Duterte, si Digong, kaibigan ko. Hanggang ngayon, I still consider him a friend. Ang hindi ko gusto, yung mga anak niya, mga abusado eh.
Oh, what do you mean abusado? Abusado sa
Si Polong, di ba? Eh, alam mo na mabusado yan eh. Di mo?
corruption you mean or ugali?
Corruption, corruption, ugali
Oh, si Polong daw abusado, kurap-kurap. Tas yung ugali daw. Naku, Polong, <laughs> sabi ni Mon Tulfo yan. Kaibigan daw niya yung tatay mo, pero ikaw daw hindi, abusado ka daw. Kurap ka daw, tapos abusado, tapos nanununtok ka pa daw, ha? Tingnan mo ha.
na nanununtok, pero mo magtutukan mo ng kutsilyo yung si Sara na may kapansanan sa pag-iisip.
Oh.
Yun namang
<laughs> Si Polong daw nanununtok. Ha? <laughs> Abusado, kurap. Tututukan mo daw ng kutsilyo, tapos likod naman ang tinusok, hindi naman yung harap. Oh, si Mon Tulfo <laughs> nagsabi niya na, mga kababayan, natatawa ako mag-isip dito eh. Oo, hindi niya suportado ang mga Duterteng bagets. Pero kaibigan niya yung matandang Duterte. Oh, si Polong daw, hindi niya suportado yung anak. Bakit? Si Polong daw abusado, kurap, corruption. Tapos nanunutok ng kutsilyo, likod lang naman. Tapos meron pang ito, si Sara daw, may diferensya sa pag-iisip. <laughs> May kapansanan sa pag-iisip. Putang ina talaga to si Mon Tulfo. Ah, kita nyo ah, napapamura tuloy ako. Si Sara, oh, si Sara may kapansanan sa pag-iisip. May kapansanan na may
na may kapansanan sa pag-iisip. Yun namang
<laughs> Putang ina.
Na may
<laughs> Si Sara. Si Sara no. <laughs> Hello po, ma'am. Ma'am Wilma Aragao. Ayan, maraming salamat po, ma'am, sa iyong super chat. Thank you, thank you so much po. Ha, kita nyo? Ha? Si Polong, kurap, abusado, nanunutok ng kutsilyo, nanununtok. Tapos si Sara daw. <laughs> May kapansanan sa pag-iisip. Putang ina. May kapansanan na. Okay lang kung maintindihan mo, may kapansanan sa paa, may kapansanan sa kamay, o sa hita, sa kuko, sa daliri. Eh sa isip. <laughs> May kapansanan sa isip. Putang ina. Ano yun, butcha? Kung sa karne yun, butcha yun ah. Bakit? Ay, yung kinatay na, mabaho na, binenta mo pa, <laughs> niluto pa't kinain. Ya, butcha po ang tawag dun. May kapansanan. Okay lang mo kapansanan mo. Bingot ka, pilay ka, maliit yung kabila mong kamay, may polio ka. Yun ang kapansanan. Pero ang kakaiba, kapansanan sa pangiisip. <laughs> Mon Tulfo, ah.
Hindi ako PBBM, hindi rin ako Duterte. Kasi si Duterte kaibigan ko, di ba?
Oh.
Yung old man Duterte, si Digong, kaibigan ko. Hanggang ngayon, I still consider him a friend.
Oh.
Ang hindi ko gusto, yung mga anak niya, mga abusado eh.
<laughs>
Oh, what do you mean abusado? Abusado sa
Si Polong, di ba, eh, alam mo na abusado yan eh.
Oh.
Di mo?
corruption, you mean? Or ugali?
Corruption, corruption, ugali na nanununtok, pero mo magtutukan mo ng kutsilyo yung si Sara na may
Corruption. Kutsilyo yung bugaw, kaya di ka nakaiyot. Ah, biruin mo, abusado, kurap, nanunutok ng kutsilyo sa bugaw kaya hindi nakaiyot. <laughs> Tapos si Sara daw, oh.
kapansanan sa pag-iisip.
<laughs>
Yun namang isa na maraming tato, hindi mo malaman dito, grabing tato, tato.
Si Baste.
Oo, si Baste.
Oh.
Eh, art daw yun eh, Mon, art.
Ha? Art?
Sa atin, hindi ano yun eh.
Ako ba? May good art na rin ako. <laughs>
<laughs> Putang ina. <laughs> Yung kay Pusong hindi pa malala yung kay Polong eh. Yung kay Baste, oh, art daw yun. <laughs> Sabi ni Mon Tulfo, art? Eh di mag-art na lang din ako. <laughs> Putang ina, para kasing gasol na pinaupo tos maraming brand. <laughs> Alam nyo yon? Okay lang ka sana kung magaganyan ka tato-tato, kung may abs ka, maganda katawan eh. <laughs> Kung para ka namang gasol pinaupo tapos dinikitan ng label. <laughs> Parang gasol na pinaupo, maraming brand. Oo. Art daw yun, ha? Okay lang magtato ka, tapos maganda katawan, maputi, makinis, para pag kahit nagtato ka, hindi mapagkamalang libag. Eh kung maitim ka, tapos puro tato, parang libag. Oo, ang dumi sa balat. Pero art daw yun, naintindihan ko naman. Oh, tapos ang problema pa dyan, okay lang sana kung ang mukha gwapo. Eh, mukha ni Max Alvarado, wala rin. No? Walang nangyari.
Hindi ako PBBM, hindi rin ako Duterte. Kasi si Duterte kaibigan ko, di ba?
Sa bilyonaryo po yan, ma'am.
Yung old man Duterte, si Digong, kaibigan ko.
Mapanood.
Hanggang ngayon, I still consider him a friend. Ang hindi ko gusto, yung mga anak niya, mga abusado eh.
<coughs>
Oh, what do you mean abusado? Abusado sa
Si Polong, di ba? Eh, alam mo na abusado yan eh. Di mo?
corruption, you mean? Or ugali?
Corruption, corruption, ugali na nanununtok, pero mo magtutukan mo ng kutsilyo yung
Oh, may nag-comment, naging jowa ni Ellen yun. Malaki kasi titi, ma'am. <laughs> Oo, ganun naman yan. May kasabihan kasi tayo. Di bali na ang pangit, basta malaki titi. Eh, ansin nyo naman yung gwapo, tapos maliit titi. Hihiwalayan niya rin. O, tingnan mo si John Lloyd, gwapo. Maliit titi, iniwan. Diba? O, malaki kasi titi daw ni Baste. Kaya kahit pangit, okay lang. Masarap daw kasi kumain ng tahong. <laughs> Pangit na malaki titi, okay lang. Gwapo. Maliit naman titi. Tingnan mo si John Lloyd, gwapo. Iniwan. Na? O, ducks kasi. O, kapag ducks, ganun yun. Diba, Sir Pau? Na, yun lang. Ha? Mga kababayan, parang nganga, ha? Parang nganga, pagong na lumabas sa bahay si Baste. <laughs> Bakit si Derek iniwan din? Maliit nga, Ma'am Ivan Areta. Maliit kasi mga titi. Eh, ikaw ba naman si Baste? German yan eh. Malaki talaga titi niyan. <laughs> Kaya, buksan ang bank account, dun makikita yan. Imposible naman na yan lang ang pera niya. Saan sila kumukuha ng pambayad sa attorney nila sa ICC. Kaya, oh. So yun po yun ha, mga kababayan. Yun po ang reaksyon ni Mon Tulfo na hindi daw siya susuporta talaga sa mga anak ni Digong kasi mga abusado. Ha? Mga abusado daw kasi. <clears throat> <laughs> Mga kababayan, ganun yun. O, si Derek kasi lumiit ang nota niya kasi kakabuhat yan eh, kaka-gym. Araw-araw buhat niya, ma, ma, lumiliit, gumaganito. Oh, kay John Lloyd naman eh, puro papogi lang eh, inom-inom alak. Kaya mala, hindi masyadong matigas. Medyo malaki pero malambot eh. Walang class. Kay Baste talaga si Ellen, kaya po yun umalis. Bakit? Hindi niya kinaya. Malaki daw talaga. Malaki.
Oh, lagi nga namamaga yung eye bag ni Ellen eh. Ikaw ba naman gabi-gabihin kainin yung talong mo? Yun yung sabi ni Mon Tulfo, mga kababayan. Ha? So, kita nyo reaction ni Mon Tulfo, mga kababayan. Ayaw niya, mga abusado daw, si Polong, kurap, nanununtok, nanunutok ng kutsilyo, si Sara daw may kapansanan sa pag-iisip. <laughs> Putang inang yan. Ha? May kapansanan na sa isip. <laughs> Ano yun yung isip niya? May diferensya. <laughs> Parang bagong term yan. Ha? Parang, alam niyo mga DDS, magagalit mga DDS yan. Si Sara tinawag ni Mon Tulfong may kapansanan sa pag-iisip. <laughs> Hindi ko talaga lubos maisip, ma-imagine. May kapansanan ka na sa isip pa. Ano yun? Dobling trililing? Ha? Di ba biruin nyo may kapansanan ka pero sa isip tumama? Ano yun? May diferensya. <laughs> Yung alam yung may sira ka na, sira ka pa. <laughs> Di ba? Kaloka. Oh, natatawa ako mag-isip. Yung Tulfo, ewan ko ba? <laughs> Kaya siguro nasuntok to ni ano eh. Nasuntok ni <laughs> asawa ni Claudine, ni pangalan dito? Ni Raymart Santiago. Ikaw ba naman may kapansanan sa pang-iisip? Kaya siguro to nasapak eh. <laughs> Ay, Diyos mio Marimar.